Kung ikaw ay lampas 50 taong gulang, maaaring ito ang pinakamahalagang video na mapapanood mo tungkol sa iyong kalusugan. Mga seniors, pakinggan niyo ito at siguraduhin na panoorin ang video hanggang dulo. Sa video na ito, ibubunyag namin ang apat na uri ng isda na dapat ninyong iwasan at ang apat na dapat ninyong kainin araw-araw bilang senior. Ngayon, may itatanong ako sa inyo, alam nyo ba na ang pagkain na kinakain nyo araw-araw ang magpapasya kung mabubuhay kayo ng dagdag na 10 taon o bigla na lang mamatay dahil sa stroke o atake sa puso? Tama ang narinig ninyo. Maraming seniors ngayon ang hindi namamalayang kumakain ng mga isdang unti-unting sumisira sa kanilang puso, nagpapataas ng kanilang blood pressure, at maging sinisira ang kanilang memorya, at ang nakakalungkot, hindi nila ito namamalayan hanggang huli na ang lahat. Isipin niyo ito, isang lolo na sanay kumain ng tuyo tuwing umaga bigla na lang bumagsak isang gabi dahil sa malakas na stroke. Isang lola na mahilig kumain ng matatabang isda linggo-linggo nahirapan sa arthritis at pananakit ng dibdib na sana ay naagapan. Ito ay mga totoong sitwasyon na nangyayari araw-araw, at ang lahat ay dahil sa uri ng isdang inilalagay natin sa ating plato. Pero heto ang magandang balita, sa video na ito, hindi lang ninyo malalaman ang apat na mapanganib na isda na dapat iwasan, kundi pati na rin ang apat na masustansyang isda na dapat kainin araw-araw para palakasin ang inyong puso, protektahan ang inyong memorya, at patibayin ang inyong mga kasukasuan. Kaya bago tayo magpatuloy, hayaan nyo akong magtanong kung gusto ninyong mabuhay ng mas mahaba, mas malusog, at mas malakas bilang senior, i-type ang NEA sa comments ngayon din at habang nandyan kayo, ipaalam ninyo rin kung saan kayo nanonood, Pilipinas ba, Lia, Middle East, Canada, o saan man sa mundo. Natutuwa kaming makita kung hanggang saan naabot ang ating Gintong Sustansya family, at huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe sa Gintong Sustansya, pindutin ang thumbs up button, at kalampagin ang bell icon para hindi niyo ma-miss ang mga susunod na videos na literal na pwedeng magligtas ng inyong buhay. Manatili hanggang dulo, dahil ibabahagi ko rin sa inyo ang sikreto kung paano lutuin ang isda para matanggal ang karamihan sa panganib at madoble ang benepisyo. Ayaw ninyong palampasin yon. Mga mahal kong seniors, pag-usapan natin kung bakit napakahalaga ng tamang pagpili ng isda. Ang isda ay tinatawag na healthy food. Puno ito ng protina, mas magaang kaysa karne, at karaniwang ulam sa halos lahat ng tahanan. Marami sa atin ang lumaking naririnig na ang pagkain ng isda ay magpapalakas, magpapatibay ng buto, at magpapatalas ng memorya. Pero heto ang nakatagong katotohanan, hindi lahat ng isda ay ligtas para sa seniors. May mga isdang sobra ang alat, may masyadong matataba, at may mga kontaminado ng mapanganib na lason gaya ng mercury. Itong mga nakatagong panganib ay tahimik na sumisira sa inyong kalusugan. Ang madalas na pagkain ng maling isda ay maaaring magdulot ng high blood pressure, problema sa bato, pagkasira ng memorya, pananakit ng arthritis, at maging nakamamatay na stroke, at ang pinakanakakagulat, Maraming seniors ang kumakain ng mga nakapipinsalang isda linggo-linggo, nang hindi man lang namamalayan kung ano ang nangyayari sa loob ng kanilang katawan. Kaya napakahalaga na malaman ang kaibahan ng mga isdang nakakasama sa inyo at ng mga isdang pwedeng magpahaba ng inyong buhay. Ngayon, hayaan niyo akong magtanong, sumasang-ayon ba kayo na hindi lahat ng isda ay healthy? Kung sumasang-ayon kayo, i-type ang ni-review sa comments ngayon din. Gusto kong makita kung ilan sa inyo ang nakakaunawa na ng nakatagong panganib na ito, at habang nagko-comment kayo, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya, pindutin ang thumbs up button at itap ang bell icon. Dahil sa ilang sandali, ibubunyag ko ang unang isda na hindi ninyo dapat kainin ng madalas kung nais ninyong mabuhay ng mas mahaba. Sige na, mga mahal kong seniors, oras na para ibunyag ang katotohanan na inyong hinihintay. Ito ang apat na uri ng isda na dapat ninyong iwasan kung gusto ninyong protektahan ang inyong puso, inyong memorya, at inyong buhay. Magsimula tayo sa una, number 1, fatty milkfish belly, o tiyan ng bangus. Alam ko na marami sa inyo ang mahilig sa malambot at mamantikang tiyan ng bangus. Masarap, malasa, at pakiramdam ay espesyal na ulam. Pero heto ang problema, ang bahaging iyon ng isda ay puno ng mantika at cholesterol. Para sa seniors na may high blood pressure, diabetes, o sakit sa puso, ito ay parang naglalagay ng gasolina sa apoy. Ang sobrang pagkain nito ay maaaring bumara sa inyong ugat at maglapit sa inyo sa atake sa puso. Kung guilty kayo sa madalas na pagkain ng tiyan ng bangus, ay type ang guilty sa comments. Huwag mahiya. Marami sa atin ang lumaki na ito ang paborito, pero ngayon kailangan na nating harapin ang katotohanan. Ngayon, punta tayo sa ikalawa, number 2, dried fish, o tuyo. Alam ko ito ang paboritong almusal. Maraming seniors ang hindi kayang magsimula ng araw ng walang tuyo at kanin. Pero heto ang panganib, sobrang alat ng tuyo. Masarap sa panlasa, pero sa loob ng katawan ninyo, pinapahirapan nito ang inyong kidneys, pinapataas ang blood pressure, at tahimik na naglalatag ng daan para sa stroke. Maraming kwento ng seniors na maganda ang pakiramdam sa umaga, pero bumagsak kinagabihan dahil biglang tumaas ang kanilang blood pressure. At kadalasan, ang dahilan ay sobrang alat. Kung minsan ay kumakain pa rin kayo ng tuyo, ay type ang sometimes sa comments. Gusto naming malaman kung ilan pa rin sa inyo ang nahihirapang iwasan ito. Ngayon, punta tayo sa ikatlong isda, number 3, King Mackerel. Isa ito sa may pinakamataas na mercury content. Ang mercury ay isang nakalalasong metal na sumisira sa utak, nagpapahina ng memorya, at nagdudulot ng panginginig o pagkalito sa seniors. Akala ninyo simpleng ulam lang, pero sa loob ng katawan, unti-unti kayong tinatamaan ng mercury. At heto ang nakakatakot, naiipon ang mercury sa inyong katawan sa paglipas ng panahon. Ibig sabihin, habang mas madalas ninyong kainin ang mga isdang gaya ng King Mackerel, mas nagiging mapanganib ito. Kung nagulat kayo dito, ay type ang E sa comments. Dahil alam kong marami sa seniors ang mahilig sa mackerel nang hindi nalalaman ang panganib, at sa wakas, ang ikaapat na isda, number 4, tilapia, tilapia.
Isa ito sa pinakakaraniwan at murang isda sa merkado. Pero heto ang nakatagong katotohanan, ang farm-raised tilapia ay napakababa sa omega-3, ang good fat, at sobrang taas sa omega-6, ang bad fat. Ang imbalance na ito ay nagtitrigger ng inflammation sa inyong katawan. Ibig sabihin, mas maraming sakit ng arthritis, mas matitigas na kasukasuan, at mas maraming problema sa inyong puso. Mukha itong harmless, pero sa katagalan, ang tilapia ay pwedeng magpalala sa inyong kalusugan kaysa makatulong. Kung madalas na nasa hapag ninyo ang tilapia, ay type ang VIA sa comments. Hindi kayo nag-iisa, maraming pamilya ang umaasa rito dahil mura ito, pero ngayon alam na ninyo ang panganib. Kaya recap muna tayo, mga seniors. Ang apat na uri ng isda na dapat ninyong iwasan ay matabang tiyan ng bangus, tuyo o dried fish, king mackerel, tilapia. Maaaring masarap ang mga isdang ito o mura, pero ang kapalit sa inyong kalusugan ay napakataas. Sabihin niyo sa comments, alin sa apat na ito ang pinakamadalas ninyong kainin. Gusto kong makita kung alin ang pinakamalaking hamon para sa ating Gintong Sustansya family. At syempre, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa Gintong Sustansya, at kalampagin ang bell icon. Dahil pagkatapos nito, ipapakita ko sa inyo ang apat na pinakamasustansyang isda na dapat kainin ng seniors araw-araw. Ito ang mga isda na makakapagprotekta sa inyong puso, magpapatalas ng inyong isipan, at maaaring magdagdag ng mga taon sa inyong buhay. Manatiling nakatutok dahil ang pinakamaganda ay paparating pa lang. Sige mga mahal kong seniors, ngayong natuklasan na natin ang apat na mapanganib na isdang dapat iwasan, dumako naman tayo sa magandang balita. Dahil hindi lahat ng isda ay masama, sa katunayan, may mga isda na pwedeng magprotekta sa inyong puso, magpabuti ng memorya, magpatibay ng buto, at magdagdag ng taon sa inyong buhay. Kaya makinig kayong mabuti, dahil ito ang apat na uri ng isda na dapat kainin araw-araw kung gusto ninyong manatiling malakas at malusog. Number 1, Salmon. Ang salmon ay isa sa pinakamayamang pinagkukunan ng omega-3 fatty acids, ang uri ng taba na pumoprotekta sa puso at utak. Para sa seniors, ang omega-3 ay parang natural na gamot. Pinapababa nito ang tsansa ng atake sa puso, binabawasan ang pamamaga ng mga kasukasuan, at pinapanatiling matalas ang memorya. Ang mga tao sa mga bansa kung saan regular na pagkain ng salmon ay kilala sa pagkakaroon ng mas mahabang buhay at mas kaunting kaso ng Alzheimer's at dementia. Medyo mahal ang salmon, pero kahit isang beses o dalawang beses lang sa isang linggo ay napakalaki na ng epekto nito sa inyong kalusugan. Kung mahilig kayo sa salmon o balak ninyong kumain nito ng mas madalas, ay type ang healthy sa comments ngayon din. Tingnan natin kung ilan sa inyo ang handang protektahan ang inyong puso gamit ang salmon. Number 2, sardinas. Ang sardinas ay isang biyaya ng kalikasan para sa mga seniors. Maliit man, mura, pero puno ng nutrisyon.
Sagana ito sa calcium at vitamin E na napakahalaga para manatiling matibay ang mga buto at ngipin. Lalo na para sa seniors na nanganganib sa osteoporosis, naglalaman din ito ng omega-3 na tumutulong maiwasan ang mga sakit sa puso. At ang pinakamaganda, abot kaya at madaling makita ang sardinas para sa lahat, kahit ano pa ang budget. Kung maaari, piliin ang sariwang sardinas o yung nasa tomato sauce o tubig kaysa sa sobrang mantika. Kung kumakain kayo ng sardinas kahit isang beses sa isang linggo, ay type ang A sa comments. Maliit man ang sardinas, pero malaki ang naitutulong nito sa inyong kalusugan. Number 3, bangus, pero lutuin sa tamang paraan. Mga seniors, tandaan nyo na sinabi natin kanina na iwasan ang matabang tiyan ng bangus. Totoo iyon. Pero ang payat na parte ng bangus, kapag inihaw o in steam, ay isa talagang healthy option. Mataas ito sa protina na nagpapatibay ng inyong muscles, at mayroon pa ring omega-3, basta't hindi lulutuin sa sobrang mantika. Ang sikreto ay nasa paraan ng pagluluto, ihaw, steam, o pakuluan. Iwasan ang deep frying, kaya sa susunod na maghanda kayo ng bangus, laktawan ang mamantikang tiyan at tikman ang payat na karne. Kung mahilig kayo sa inihaw na bangus, ay type ang yummy sa comments. Tignan natin kung ilan sa inyo ang nag-enjoy ng bangus sa healthy na paraan. Number 4, galunggong o round scad, maaaring magulat kayo dito. Ang galunggong ay madalas ituring na isda ng masa dahil ito ay mura at karaniwan. Pero huwag itong maliitin. Sagana ang gili sa protina, selenium, at omega-3 fatty acids. Pinapalakas nito ang immune system, sumusuporta sa kalusugan ng puso, at nagbibigay ng enerhiya na kailangan nyo para sa pang-araw-araw na gawain, budget-friendly na. Nagbibigay pa ng sustansya na kailangan ng inyong katawan para manatiling malakas. Kung galunggong ang madalas na nasa hapag ninyo, ay type ang favorite sa comments. Dahil sa totoo lang, ang isdang ito ay karapat-dapat sa pagmamahal. Kaya recap muli tayo sa apat na healthy fish na dapat kainin ng seniors: salmon, para sa puso, utak, at kasukasuan, sardinas, para sa matibay na buto at abot kayang kalusugan, payat na bangus, inihaw o in steam, hindi piniprito, galunggong, simple, mura, at punong nutrisyon. Ito ang mga kakampi ninyo para mabuhay ng mas mahaba at mas malusog. Sabihin sa comments, alin sa apat na isdang ito ang pinakamadalas ninyong kainin sa bahay. At alin ang balak ninyong idagdag sa inyong pagkain matapos mapanood ang video na ito. At habang nagko-comment kayo, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa Gintong Sustansya, at itap ang bell icon. Dahil ang kaalaman na tulad nito ay literal na makakapagligtas ng buhay, at gusto naming marinig ito ng bawat senior.
Mga mahal kong seniors, ngayong alam na ninyo kung aling mga isda ang dapat iwasan at kung alin ang dapat kainin, pag-usapan natin ang isang napakahalagang bagay, kung paano bumili at magluto ng isda sa tamang paraan para maging healthy. Dahil ito ang totoo, kahit ang pinakamasustansyang isda ay maaaring maging mapanganib kung lulutuin o ihahanda sa maling paraan. Kaya heto ang ilang simpleng pero makapangyarihang tips. Una, kapag bumibili ng isda, palaging piliin ang sariwa kaysa frozen kung maaari. Ang sariwang isda ay dapat may malinaw, kumikislap na mata, maliwanag na pulang hasang, at matigas ang laman. Kung masyadong malakas ang amoy o maputla na ang itsura, hindi na ito sariwa. Tandaan, mas sariwa ang isda, mas marami itong nutrisyon. Ikalawa, kung wala kayong choice kundi frozen na isda, piliin ang flash frozen at walang halong preservatives. At kapag nadala na ninyo sa bahay, itago ng maayos sa freezer para manatiling ligtas. Ikatlo, pag-usapan natin ang paraan ng pagluluto. Mga seniors, makinig kayong mabuti, napakalaki ng epekto ng paraan ng pagluluto sa inyong kalusugan. Ang pag-ihaw, grilling, ay isa sa pinakamainam na opsyon. Inilalabas nito ang natural na lasa ng isda nang hindi binabaha ng mantika. Ang pag-steam ay isa ring healthy choice. Pinapanatili nitong nakalock ang nutrisyon habang pinapanatiling malambot at madaling nguyain ang isda. Ang pagpakulo o paggawa ng magaan na sabaw ay maganda rin, lalo na para sa seniors na mas gusto ng malambot at madaling tunawin na pagkain. Pero ito ang dapat iwasan, deep frying. Masarap ang pritong isda, pero ang sobrang mantika ay binubura ang lahat ng benepisyo ng isda. Dinadagdagan nito ang taba, nagpapataas ng cholesterol, at pinapahirapan ang puso. Isa pang tip, iwasan ang sobrang asin o toyo kapag nagluluto. Tandaan ang sinabi natin kanina, ang sobrang sodium ay nakakasira ng kidneys at nagpapataas ng blood pressure. Sa halip, gumamit ng natural na pampalasa gaya ng bawang, luya, sibuyas, lemon, o kalamansi. Nagdadagdag ito ng lasa at mas maraming benepisyo sa kalusugan. Kaya tatanungin ko kayo, mga mahal kong seniors, sang-ayon ba kayo na mas masustansya at mas masarap ang inihaw na isda kaysa pritong isda? Kung sang-ayon kayo, ay type ang agree sa comments ngayon din at heto pa ang bonus tip, kung maaari, kainin ang isda kasama ng gulay. Ang isda ay nagbibigay ng protina at omega-3, habang ang gulay ay nagbibigay ng fiber, bitamina, at minerals. Magkasama, sila ang perpektong balanse para sa diet ng isang senior, kaya tandaan ito, palaging piliin ang sariwang isda kung maaari, itago ng maayos, iihaw, i-steam, o pakuluan, huwag i-deep fry, timplahan ng natural na pampalasa, huwag sobrang asin, at sabayan ng gulay para sa kompletong healthy meal.
Kung kapaki-pakinabang ang mga tips na ito para sa inyo, ay type ang helpful sa comments at sabihin kung anong paraan ng pagluluto ang susubukan nyo ngayong linggo. At syempre, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa Gintong Sustansya, at i-click ang bell icon dahil sa ilang sandali lang, ibabahagi ko ang aking huling mensahe na makakapagbigay inspirasyon sa inyo para gumawa ng tamang desisyon tungo sa mas mahaba, mas malakas, at mas masayang buhay. Mga mahal kong seniors, narating na natin ang dulo ng napakahalagang video na ito. Magpaus muna tayo at balikan kung ano ang ating natutunan ngayong araw. Nagsimula tayo sa isang babala, hindi lahat ng isda ay ligtas. Sa katunayan, ang ilan sa mga isdang madalas nating kainin ay maaaring magpaikli ng ating buhay. Maaari nitong sirain ang puso, pahinain ang kidneys, pataasin ang blood pressure, palalain ang arthritis, at sirain ang memorya. Ito ang apat na mapanganib na isdang dapat iwasan: tiyan ng bangus na mataba, tuyo o dried fish, king mackerel, at tilapia. Alam kong ilan dito ay paborito ninyo, pero ngayon ay alam na ninyo ang panganib. Pero ang magandang balita, mayroon ding apat na healthy fish na maaaring magpahaba ng inyong buhay at panatilihin kayong malakas: salmon, sardinas, payat na bangus na niluto sa tamang paraan, at galunggong. Ang mga isdang ito ay makakapagprotekta sa puso, magpapatibay ng buto, magpapatulis ng memorya, at magpapalakas ng inyong immune system. Kaya mga seniors, heto ang aking huling mensahe para sa inyo. Ang pagkain sa inyong plato ay maaaring maging pinakamabisang gamot o pinakamatagal na lason. Nasa inyong mga kamay ang pagpili. Kung gusto ninyong mabuhay pa ng 10 malulusog na taon, makasama pa ang inyong mga anak, at masaksihan ang paglaki ng inyong mga apo, piliin ang tama. Iwasan ang mga isdang nakakasama, at kainin ang mga isdang nakakatulong. Ngayon gusto kong marinig mula sa inyo, alin sa mga isdang ito ang madalas ninyong kainin sa inyong tahanan? At alin sa mga healthy na isda ang balak ninyong idagdag sa inyong pagkain ngayong linggo? I-comment sa ibaba at ibahagi ang inyong iniisip. Maaaring maging inspirasyon ang inyong mga sagot para sa ibang seniors na gumawa rin ng mas tamang pagpili. At bago kayo umalis, gawin niyo ang tatlong bagay na ito: mag-subscribe sa Gintong Sustansya para hindi niyo ma-miss ang kahit isang video na maaaring magligtas ng inyong buhay. Pindutin ang like button para alam naming nakatulong ang video na ito sa inyo. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, pamilya, at kapwa seniors. Dahil ang kalusugan ay hindi lamang para sa inyo, kundi para rin sa mga taong mahal nyo. Tandaan nyo, dito sa Gintong Sustansya, naniniwala kami sa simpleng katotohanan na ito, ang kalusugan ang tunay na kayamanan. Kaya alagaan ang inyong katawan, gumawa ng tamang mga pagpili, at magkita tayo sa susunod na video.